10 money mistakes na nakakalubog sa utang ang maraming Pinoy. Maraming Pinoy nalulubog sa utang dahil sa mga pagkakamaling to. Ikaw, guilty ka ba? 1. Gasto sa luho kahit wala pang pera. Bumibili ng gamit na hindi naman kailangan, lalo na kung hulugan. 2. Walang budget plan. Gumagastos ng walang malinaw na budget, ayun. Nauubos bago pa sweldo. 3. Utang sa utang. Ginagawang pambayad ng utang ang panibagong utang, debt cycle na yan. 4. Walang emergency fund. Walang ipon para sa emergency kaya utang agad kapag may problema. 5. Sweldo, gagastos agad. Kakakuha lang ng sweldo, ginastos na agad lahat. 6. Credit card abuse. Swipe dito, swipe doon, walang iniisip na bayaran. 7 ay pagsusugal. Umaasa sa tsamba imbes na mag-ipon o mag-invest. 8. Pahiram ng pahiram. Pahiram ng pahiram kahit walang kasiguraduhan na mababalik. 9. Daily gimmick at kain sa labas. Kahit simple lang, pag araw-araw, malaki rin ang nababawas. 10. Walang financial education. Hindi nag-aaral kung paano tama maghawak ng pera. Ayusin ang pera mo ngayon. Kung gusto mong hindi malubog sa utang, mag-budget, mag-ipon at matutong magpigil. Tandaan, maliit man ang simula, basta tuloy-tuloy, lalaki rin ang ipon mo.